Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Nang dumating na nga si Ate Carla ay agad-agad nga siyang piniringan ni Kuya Jomar dahil gusto nilang i-surprise si Ate Carla nung araw na yon sa pinaka mukha at estado ng bahay nila na talaga namang pinag-effortan ng buong Kalingap at mga sponsors. Kaya naman habang naglalakad din sila ay inaalalayan din ni Kuya Jomar si Ate Carla hanggang sa nakarating na rin sila sa pinto at pabiro pang sinurprise ni Kuya Jomar si Ate Carla na sarili ni Kuya Jomar ang surprise.
<laughs> Ito na. <laughs> Yan. Ah, ito na siya. Alam mo yung parang tayong after ikasal may mga regalong ganyan. <laughs> Mga kitchenwares, mga...
Thank you so much po.
Grabe, o tino, may oven ka na, may ref, may dispensing ng ano, tubig, water dispenser. Eto, wala kami nito. <laughs> Rice.
Hindi ko alam na may ganyan palang ano.
Oo, rice dispenser.
Rice dispenser.
<laughs> Ito rin.
Tapos ito. Oven.
Ano siya eh, oven siya, tapos kalan. Tama bang kalan to? Yun, tapos ito, meron kayong cabinet sa taas. Lagay.
Sa ano re?
O, buksan natin.
May laman ba?
Uy! Ready na yung mga ano eh.
Uy!
Uy, ganito siya.
Wow!
Oh, halos pati. Oh.
May salayan sila ng ano eh.
Hmm?
Alam mo, may nakalimutan pa tayong salayan ng plato pa pala. Andun pa.
Ah, okay.
Saka yung ilaw dito daw, saka chandelier.
Oo, sa chandelier.
Ito pa, ito pa!
Ay, ito, meron din cabinet sa ibaba.
Ito pa!
Sige, ano natin, buksan natin. Yun. So, ala! Kumpleto isang set ng ano ay. Kumpleto.
Ito pa sa CR! Sa CR!
Ayan. O, sa CR.
Meron yan.
Pasok ka. Ay, pabira.
Pasok ka, Carla! Ay, nahihirap na si Carla! Ba't ka umiiyak?
Ba't ka umiiyak?
Maanghang.
Bakit?
Wala, pinaiyak mo.
Kompleto na, no? Ay. Yan.
Pangarap ko po talaga po sa muhi talaga magkabahay po talaga kami. Kaya sabi niya po, tatapusin niya ang pag-school niya po. Para nagawa niya daw po kami ano, magandang harong, magandang buhay.
Kaya po nga po ito, nag-ano po talaga, nag-i-school, nagtatrabaho. Pagbakasyon po talaga nagtatrabaho. Para may pang ano po siya makapagpatuloy ng eskwela niya po.
Ang galing ni Carla, maaga, maaga niya kayo natulungan, ano? Di na siya, ano.
Grabe at todo iyak talaga nun si Ate Carla dahil hindi niya rin inaasahan na bubuhos ang kanyang luha. Kilala nga natin si Ate Carla sa pagiging strong, mahiyain, at tahimik lang. Ngunit nga sa vlog na ito ay nakita din natin ang kanya talagang malambot na puso at vulnerable side. Grabe nga at may puso din talaga si Ate Carla na sobrang nagmamahal sa mga fans niya at sobrang nagpapasalamat.
Bye!
Carla, pinaiyak mo.
Kompleto na, no? Ay.
Tuwa si Carla.
Yan.
Pangarap ko po kaya ako sa gusto mo talaga magkabahay po talaga kami. Kaya sabi niya po tatapusin niya ang pag-school niya po. Para nagawa niya daw po kami ano, magandang harong, magandang buhay. Kaya po nga po ito, nag-ano po talaga, nag-i-school, nagtatrabaho. Pagbakasyon po talaga nagtatrabaho. Para may pang ano po siya makapagpatuloy ng eskwela niya po.
Ang galing ni Carla, maaga, maaga niya kayo natulungan, ano? Di na siya, ano, na basta paaga.
Basta paaga.
Ang galing. Siyempre, thank you sa lahat po. Sa mga viewers, sponsors, thank you po sa inyo. Ano, kay Kuya Bal, kay Lord, siyempre, number one. Maraming maraming salamat po, Jomcar 18.
Mm.
Thank you so much po sa mga grupo, Team Trulala, Koos, lahat po. Team Kalingap, lahat po kayo. Thank you po sa inyo. Pati mga sa K-Boys, salamat, no? Kay Kuya Jomar, thank you po sa inyo. Natupad po yung pangarap, matagal ng pangarap ni Carla kasi alam nyo naman po, di ba, kung saan sila nagsimula. Napakaliit na bahay. Tapos ngayon, isa na sa pinakamalaki na talaga, pinakamalaking pabahay natin.
Mm.
Sila nakatira. At nakita niyo naman po yung ganda. O nga pala, syempre, salamat din sa mga karpentero. Grabe. Thank you sa inyo.
Kina Super Mac, thank you. Ayan, kina Super Andoy, salamat sa inyo. Grabe rin yung sakripisyo nila dito sa bahay na ito. Ayan, thank you po. Siyempre sa akin na nanay din, sila yung palagi naghahatid ng ano, ng pagkain sa mga karpintero, no? At talagang naluha si Carla. Sobrang saya. Ano yun? Sobrang saya ba? O may kulang ba sa gamit?
<laughs> Kailangan ka pa ba nun? Sige, ibibigay ko.
Todo pasasalamat nga ang buong pamilya ni Ate Carla kay KALINGAP RAB, sa mga sponsors at lalo din sa mga tao na talagang gumawa ng kanilang bahay. Hindi nga nila alam kung paano makakapagpasalamat ng sobra dahil ang bagay o ang bahay na ito ay talagang sobrang laking tulong sa kanilang pamilya at sa hinaharap nilang pamumuhay.
Miracle na to eh, no?
Mm.
Isang miracle na to na yung kagaya nila nanay, na ganun kahirap is magkakaroon ng ganito. 'Di ba?
Mm.
Kumbaga sa ano, bihirang mangyari sa totoong buhay na ano.
Bihira. Tsaka parang ang bilis ng ano.
Bihirang mangyari yung ganun.
Bihira mangyari.
Kaya, syempre dahil yan sa'yo, Carla. Pinakano yan, sa effort mo.
Thank you so much po, Kuya Rab.
Yan. Bata ka pa lang, di ba tayo mga kabataan nun, kahit kami ng mga bata pa, gusto rin namin makatulong sa magulang. Ikaw nga, maswerte ka. Sa edad mong yan, nakatulong ka na sa iyong magulang.
Mm.
Di ba? Kaya, grabe. Nakakatuwa. So, yan. Thank you po. Tapos na po yung bahay ni Carla. Ano? Yan, Carla, baka may gusto kang sabihin.
Thank you so much po sa lahat ng nag-sponsor po. Siyempre, unang-una po kay God. Kila Kuya Rab, kay Kuya Bal, kay Ate Edna, and kay Ate Jack. Sa lahat po ng sponsor, sa Team Jomcarl 18, sa lahat po ng members and admins. And sobrang thank you so much po talaga. Hindi ko po inaasahan na ganito yung magiging bahay namin. Tsaka yung mga gamit po is, huy! <laughs>
<laughs> Grabe yung mga gamit.
Oo, halos kompleto.
Pangkondo.
Oo nga bro, ang ganda.
Pangkondo to, pangkondo.
Mm.
Studio type.
Ako po magpapasalamat po unang-una po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna po, kay Kuya Rab, lalong-lalo po kay Kuya Rab, kay Ate Jack, sa mga sponsor po, Team Jomcarl 18, Team Jomcarl Community, Team Jomcarl Genetics, Team Jomcarl, Team Puyaters of Taiwan.
Taiwan.
Tapos kay Ate Lori Leader Gara po, tapos kay Ma'am Siyami, kay Ma'am Jenny, kay Ma'am Cora.
Kay Ma'am Jenny. Cora.
Nag-sponsor po ng bahay tapos lupa po namin. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanila.
Yun!
Kaya ano masasabi nyo?
Congrats! Congratulations po in advance and deserve nyo rin po yung ganito pong blessings. Sabi nga po ni Boss Rab, it's a miracle na nangyari sa inyong pamilya.
Yes,
Congrats po!
Thank you po.
tama.
Congrats kay Carla.
Thank you so much. Thank you po.
Congrats sa bagong bahay.
Masaya rin po kami para sa inyo.
Congrats din sa tatay, siyempre kay
Kuya Alan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!